Na din to. Ayan guys, oh, seconds lang yung inabot pero patay na siya, ano? Ayan, hindi na siya gumagalaw. Kasi napakabisang ano to, ano? Seconds lang ang ano natin pero effective agad. Hello po, ayan, magandang araw po sa lahat. Isang video naman guys, ipapamalas ko sa inyo kung paano magawa ng homemade insecticide ano para sa langgam. Ito guys ay mabisang pamatay ng langgam ano dahil ito ay ang maganda nito ay organic pa, wala siyang toxic ano na maiiwan sa ating gulay na kung halimbawa isprayhan natin. Dahil ang gagawin natin, ito nga yung kalamansi, ano, ang gamit natin na ilalagay sa katong Joy. Yan lang dalawang yan dyan guys ang ating gagamitin, no. Ito guys ay subok ko nang ginagawa ano sa aking mga tanim dahil dito sa amin talagang malanggam. Kapag pinutakte ng langgam ang ating mga gulay at mga tanim, ito ay talagang kinakain nila ang dahon at yung nangyayari sa aking tanim ay talagang nagkukulubot ang kanyang mga dahon ng mga gulay ano. Kaya talagang nagawa tayo nitong pamatay ng langgam para sa kanila. Ayan, kaya ito nga ngayon dahil yung saging ko ay nilalanggam na naman, kaya gagawa ko nito. Kaya gusto ko lang i-share sa inyo guys yung paggawa ng homemade insecticide ano na gamit lang natin kalamansi at Joy ano. Ayan. Di bale gagawin natin dito ano. Ayan. Ayan, hiwain muna natin to. Huwag na natin patagalin. Yan, napakatalim ng kutsilyo natin, hindi mabiyak. Ayan. Ito guys, pwede naman guys suka ang ating gamitin ano. Mabisa rin yun ng suka ano na panghalo natin sa Joy. Ayan. Pero ang ginagamit ko guys ay kalamansi ano, talagang siguradong organic ang ating i-spray sa ating tanim. Ito guys ay seconds lang talagang mapaparalyze ang langgam. Ayan. Ayan, di bali nahiwa na natin ano. Di bali lalagay natin dito sa pang-spray natin. Ito ay nilagyan natin ng konting tubig. Ayan, konting tubig lang aking hinalo ano guys. Ayan, pipigain na natin yan dyan. Ayan, lalagay natin yan dyan guys ano. Di bali ang aking ginamit na kalamansi, nasa 11 na piraso to ano.
Yan. Yung iba guys, ang ginagamit ito ay suka. Yan ako guys, kalamansi lang para dahil marami naman tayong tanim nito, mas mura. Hindi na tayo bibili pa. Ito na lang kalamansi ang aking ginagamit. Ano? Ang binili lang natin dito ay Joy. Ayan. Ito guys yung Joy na panghugas ng plato. Ano? Kalamansi rin yung kanyang flavor na aking binili. Para mas matapang ang kanyang asim. Dahil ang langgam ay mahina sa asim. Ano guys? Kaya mabilis silang mamatay dito. Mapaparalyze agad sila. Yan. Gaya nga sinabi ko kanina, ito ay talagang organic to. Ano guys? Walang epekto sa ating tanim na kahit kainin natin. Dahil ganito lang ang organic ang ating inilalagay na asim ano, sa Joy. Kita na natin to. Hindi natin to iubos ano guys dahil marami to ano, dahil ganitong tubig lang naman ang aking gamitin. Yan, okay na yan guys, you know. Kunti lang ang nilagay natin Joy ano. Yan, saka natin to ilagay dito. Sabihin natin, haluin natin ano. Ito guys ay pwede natin itong gamitin. Yan. Ayan, nakagawa na tayo ng homemade na insecticide ano para sa langgam. Ayan. Ayan guys, puntahan na natin yung ating isprayan para maipakita ko sa inyo na effective to para sa langgam ano. Ayan, samahan nyo ako doon sa ating tanim na saging. Dahil yung saging natin ay napakaraming langgam. Yung tawag ng langgam na yun ay kalamintas, yung malalaki na kulay pula ano guys. Ayan. Okay. Tanim ano na nilalanggam. Yan. Nagdala tayo ng upuan kasi para abot na abot natin. Yan. Yan guys, ano, kung makikita nyo nga, naapektuhan kasi ang bunga nito ano, kapag gantong nilalanggam, kinakain kasi nila yung balat. Ayan, ang dami siyang langgam oh. May mga itlog na nga sa ilalim. Yan. May itlog na sila. Ispira natin to. Ayan guys, ano. Ispira na natin yan. Ito guys, yung langgam ito ay kalamintas, ang tawag nito sa amin.
Ito nakikita nyo guys, oh. Hindi na sila nakakagalaw pa. Nangitlog na sila. Ang dami. Pati dito sa puno, padarin na sila. Pati itong puno ano, para hindi na sila gumapang pataas. Grabing langgam. Pati ang aking mga gulay guys na sili, nilalanggam nila. Tinitirahan kasi, ginagawa nilang tirahan to ay. Ayan na guys, oh. Makikita nyo, kapatay agad siya, oh. Seconds lang guys ang inabot ano. Ayan oh, patay na oh. Ayan oh, hindi na siya gumagalaw. Ayan. Guys oh, paratay na din to oh. Ayan guys oh, seconds lang yung inabot pero patay na siya ano. Ayan, hindi na siya gumagalaw. Guys, ano, napakabisang ano to ano, seconds lang ang ano natin pero effective agad. Nangitlog na nga sila dun sa taas. Ito guys, itanim natin na lakatan ano. Ito pinagbahayan nila. Ayan, mga patay na yung iba oh. Ayan, maya paratay na rin yan. Okay, saka doon sa guyaba no, doon tayo. Ayan, pati nga yung guyabano ko guys, grabe ng langgam, pinagbahayan na nila ano. Ayan, pakadami niya. Ayan, isprayan din natin yan oh. Ayan, dahil nga konti lang guys ang ginawa natin para sa pagdidemo lang natin ano. Pero mama, gagawa pa tayong marami para maubos na itong mga langgam na to. Ayan, pinagbahayan na nila. Pati yung dito nga oh, dami ng bahay guys oh.
Ito nasa loob. Grabe. Kaya yung ibang bunga to, kapag bumubunga ang aking yan, kinakagat na pati ang ating taga-video. <laughs> Pati sa ulo ko guys, kinakagat na ako ano, dahil sumayad na konti ang katawan natin dito ay ginagapangan na tayo. Yan. Ayan guys, oh, makikita nyo, oh, patay agad siya oh. Ayan oh, ayan guys. Nanghihina agad siya, no? Kaya spray lang natin yan, pero paralyze agad ang kanilang katawan. Maya maya mga patay na yan. Dami guys, hanggang dito. Yan, ito ay di bali babalikan pa natin to para mawala na itong lahat ng langgam, ano? Hindi lang natin to naasikaso dahil sa marami nating gawa. Yan, no? Yan. Tingnan natin dito yung in-spray natin. Ayan guys, oh, paratay na sila, oh. Ayan, patay na agad sila, oh. Hindi na gumagalaw, ano? Yan, ang dami guys, ang dami ng langgam. Kasi na nga ako, kinakagat na. Daming bahay, dami silang bahay, ayun pa, nasa taas. Talagang hindi aasinso ang tanim kapag gantong binabahayan ng langgam. Lalo pag bumubunga guys yung guyaba, no? Pag nilalanggam nila ay nahuhulog. Dahil kinakain nga nila yung balat. <laughs> Grabing langgam, ayun na. Ayan. Tayo, tingnan natin yung in-spray natin dito. Ayan na guys, mga patay na. Ayun na. Mga patay na sila, oh. Paralyzed na agad. Ang bilis lang. Talagang napakabisa nito guys, ano, yung Joy sa kalamansi. Haluan lang natin ng konting tubig. Yan na. Mayroon na tayong homemade insecticide para sa langgam.
Di bali babalikan ko pa ito guys ano, dahil sa marami to, kulang yung ginawa natin na pang-spray sa kanila ano, dahil hanggang doon, dahil marami tayong tanim na guyabano rito, hanggang doon pa sa dulo yan. Ito ang kalaban ko talaga dito, yung langgam. Yan, mga ilang buwan kasi bumabalik sila, kaya kailangan naman natin tong sprayin ano, para tuluyan silang mamatay lahat. Yan. Ayan ano guys, di bali napakita na natin sa inyo, talagang napaka-effective ang Joy at kalamansi ano na pang spray o insecticide sa langgam ano, na pwede lang natin gawin sa bahay, hindi na kailangan natin naman bumili na napakamahal pa ano. Kaya ito nga, niya pinakita natin ano, talagang seconds lang napaparalyze agad yung langgam at maya-maya talagang patay, tuloy na silang namamatay ano. Ayan. Ayan guys, so sana nagustuhan nyo ang ating video. Ayan, paki-subscribe, i-like and share na lang guys, sa pakipindot ang ating notification bell para sa mga susunod nating video ay ma-update ko kayo. Ayan, hanggang dito lang po ay IPAMALAS TV, nagbibigay ng idea at kaalaman. Bye-bye!